Ha? Gaano katagal nyo na pinapahirapan yan? Yan. <clears throat> Hindi ka makakatakas dyan. Kahit matumba ka, hindi ka makakatakas dyan. Waksum, oksya. <clears throat> Ano? Tatakas ka? Hindi ka makakatakas sa akin. Kadina ng Diyos, walang makakawala kay Chino. <clears throat> Hmm, ano?
Opo. Oh.
Ilan kayo nagtrabaho dito? Ha? Ilan kayo nagtrabaho dito? Ilan kayo? Hmm? Sige, tanggalin mo lahat. Huwag mo kong drama-dramahan. Pagalingin nyo yan. Loko kayo, ha? Sige, tanggalin mo. Tanggalin mo. Sige, alisin nyo lahat. Anong guminawa, ante? Guminawa pakiramdam mo? Hmm. Sige, tanggalin mo lahat yan.
Wala na po.
Wala na?
Wala na po.
<clears throat> Ilan kayong nagtrabaho dyan? Ilan kayong gumagawa dyan? Ha? Ilan kayong gumagawa dyan?
Ma'am, ko kaya.
<clears throat> Hindi ikaw yan. Huwag mo akong dramahan.
Oh.
Hmm, tinatawag ko ang lahat ng gumagambala o tumatrabaho sa taong ito. Pasok! Hmm, sino ka nandyan? Sige, tanggalin. Tanggalin nyo lahat. Walang ititira. Sige, tanggalin mo. Huwag nang balikan yan, ha? Huwag nang babalikan yan. Ano ka, babae ka? Babae kang nangungulam ka? Ha? Sagot, sagot. Sige, tanggalin mo lahat. Huwag mo akong tatakasan na. Hindi ka makakawala dyan. Pagagalingin na yan, ha? Huwag nyo nang balikan yan, ha? Hmm? Kumakatay ako ng mangkukulam, katayin ko kayo pag uh, hindi kayo tumigil. Sige, tanggalin nyo lahat yan. <clears throat> Ano pang mga nilagay nyo dyan bukod sa tubig? Ha? Ano pang nilagay nyo dyan bukod sa tubig?